Kung mabibigyan ng pagkakataon, ay hahawak ng komite ng senior citizen. Sa senior citizen, meron lang po kami ilang mga programa na gustong ibahagi sa inyo ngayong hapon. Ang unang-una po, yung pagbibigay po ng libreng maintenance medicine sa lahat ng senior citizen. Pero hindi lang po libre. Ang pangarap po ni Ate Sara, door to door na po ihahatid sa mga bahay ng mga senior. Ang ikalawa po, yung po tinatawag na burial assistance. Lahat naman po doon pupunta. Ang mga senior kasi ngayon dito sa lungsod ng Pasig, pag pumanaw, nakakatanggap po ng 5,000 yung mga naiwan. Pero yung pong programa na yan, matagal na panahon na pong programa yan. Nung dating administrasyon pa po. Kaya lang, ang nagiging problema sa programa na yan, minsan isang buwan, dalawa, tatlong buwan, hindi pa nakiklaim ng mga naiwan ng pumanaw na senior. Kaya ang sabi ni Ate Sara, kaya nga Smart City ang pangarap namin sa Pasig. Para 3 to 4 days pa lang, makiklaim na yung burial assistance na yan. At ang magandang balita po, ang sabi ni Ate Sara, yung burial assistance na 5,000, matagal na panahon na 5,000 na yan, gagawin ng 10,000 po para sa mga naiwan ng mga senior. Ang pangatlo po, yung pong mobile van o mobile clinic. Yan po mobile clinic na kasi na yan, yung mobile van na yan, meron po iba-ibang serbisyo dyan. Nandiyan po yung libreng x-ray, libreng ECG, at libreng ultrasound. Ang pangarap po ng aming grupo, magkaroon po ang lungsod ng Pasig niyan para ang mga senior citizen hindi na pupunta sa mga diagnostic center. Diyan pa lang po, bababa na sa mga barangay, yung mga mobile van na yan, at diyan po ay ma-avail na yung iba-ibang serbisyo. Yan po ang isa rin sa mga pangarap ng aming grupo.